Dear Ate Charo. Ay, mali. <laughs> Sorry, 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 sorry. Ayan, what's up, diversity? Gusto ko lang po bumati ng happy, happy birthday sa isa nating kaibigan, isa sa mga admin founder ng ating grupo, walang iba kundi si Fermina Official. Happy, happy birthday sa iyo, kapatid. Wish you good health, more blessings, and looking forward sa iyong kasal very soon. Good luck naman sa iyo dyan. So, enjoy your day. Happy lang tayo. At thank you sa pag-stay mo sa grupo, sa mga effort mo. Wala na akong masabi. Nabubulol na ako. <laughs> Okay. Again, yun lang. Happy birthday. God bless always. ANT Fam Vlogs. See you around.
Hello, Bunso. Pasensya ka na. Ang aking boses ay medyo paos pa ng konti pero pinilit ko mag-video sa'yo kasi special day mo. And happy happy birthday sa'yo, kapatid. Ang aking bunso na si Pempem. Thank you so much sa lahat ng mga support mo sa akin, yung pag-iyak-iyak ko sa'yo, pakikinig mo sa mga problema ko. Thank you, thank you so much at naging kapatid kita sa YT. So, enjoy, enjoy your day. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, my bunso. I love you.
Shout out, shout out. Ayan, mega love shout out to YT World. Ayan, especially Diversity Family. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat, guys. Ayan, ngayon ay may birthday na naman. Ang dami namang nagbe-birthday. Wala namang nagpapakain. <laughs> Ayan, babati tayo sa co-founder ni manager. Ayan, Bulol Pempem. Ayan. Happy, happy birthday. Inaantok na ako, Bulol, kasi pagdating galing school, ayan, kapagod. Ayan, naantok na ako. Ayan, Bulol, happy, happy birthday. Bulol, nakagawa na talaga ako ng greeting <laughs> sa'yo. Ayan, binago ko lang to kasi tawag dito, nangati yung ilong ko.
Dahil hindi man mag-send dun sa isa kong cellphone. Ayan, binago ko na lang tong video. Ayan. Happy, happy birthday, Bolol. Ayan, thank you sa lahat ng effort mo sa team. Ayan, hindi lang sa aming mga admins. Ayan, sa mga pa-thumbnail, sa mga pag-edit, basta sa lahat, sa lahat, sa lahat, sa lahat ng support mo. Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, kayo na talaga. Kayo na talaga ni manager ang <laughs> founder na masipag. Ayan, basta thank you. Ayan, sa pagtitiis, sa pagtsatsaga. Ayan, at dahil na din sa kakulitan ko, ayan, alam ko malawak yung pangunawa mo. Ayan, basta, yun na yun. Ayan, basta thank you sa lahat. More blessings to come. Ganun din sa channel mo. Ayan, more success sa iyong buhay. Ayan, and sana mag-asawa ka na. Ayan, sana magpakasal ka na. Ayan, para invite mo kami. Ayan, basta happy, happy birthday. Happy kami nakasama ka namin. Ayan, love ka namin, Bolol. Alam mo yan. Ayan, basta, ayun nga, best friend forever. Ayan, tayong apat. Laging magkasama, ayan. Nagkukulitan, nagtatawanan, ayan, kahit nagtatampuhan, walang ganun. Ayan, basta kulitan lang, di ba? Di ba happy? Ayan, basta happy, happy birthday. Salamat sa lahat-lahat. Ayan. Ayan, love kita. Love ka namin lahat. Alam mo yan. Ayan, sana ramdam mo. Ayan. Basta enjoy your day. Happy birthday. Happy birthday to you. Ano nga yung Arabic? Sana helwa yagami, sana helwa yagami, sana helwa, sana helwa, sana helwa yagami. Happy birthday, Bolol. I love you, Mama. Chup, chup.
Hello, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Heto na naman tayo, nandito na naman tayo para bumati sa isa sa ating mga kapatid dito sa Diversity Team, kay Fermina Official. Hello, Pepem, happy happy birthday, happy happy birthday sa'yo. Ang wish ko lang is stay healthy, stay beauty, enjoy lang yung your life. Tapos, less stress. Huwag magpapa-stress, para hindi masira ang beauty. Yun. Basta enjoy lang ang life, yun. At saka gusto ko din magpasalamat. Lagi kang nandyan sa akin, sa aming member, sa ating member, na lagi nakasuporta. Thank you, thank you, thank you always. Sana huwag ka magsawa. Yun lang ang aking masasabi. Basta yun, wish ko everything para sa'yo. Wish the best. Yung wish ko talaga the best everything para sa'yo. Yun lang masasabi ko. Again, happy, happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Love you, love you!
Hello sa ating members, to all members of Diversity. Nais ko lang batiin si Bunso Pimpim. Happy, happy birthday! Sana'y matupad lahat ang wish mo sa birthday mo ngayon. At sana hindi ka magsasawa sa pag-support sa Diversity. At I'm wishing you all the best sa birthday mo, sa success mo sa YouTube. More success, more success sa YouTube. Wish for you, Pim Pim. Happy birthday! Enjoy your birthday celebration! Ingat lagi dyan! Love you!
Hello, Sis Fem! Cheers on your very special day. Happy, happy birthday. Sana matikman ko yung masarap mong niluluto. Alam ko na magaling kang magluto. Pero di bale. Basta't alam ko na masaya ka, just enjoy your special day. Kahit malayo ka sa family mo, enjoy ka naman dyan sa disyerto kasama ang mga camels, di ba? Wish ko lang happiness mo, especially yung love life mo. I wish you happiness, good health, and keep smiling. Happy, happy birthday and God bless.
Good morning, good afternoon, good evening saan man kayong sulok ng mundo ngayon. Andito ako ngayon para babatiin ang isa sa mga co-founder ng Team Diversity. Walang iba kundi si Fermina Official. Chan, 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 chan. <laughs> May gulay, hindi ko alam bukas na pala ang iyong kaarawan, co-founder. Hindi ko alam, wala akong malay. <laughs> Hirap talaga, kararating lang dito sa bansang Jordan na medyo busy-busy pa ang network natin ngayon. Happy, happy birthday, Pimpim. More, more, more birthdays to come. More blessings to come and more sahod dito sa YT. And I wish na yung wish mo eh matupad na. Ingat, ingat, ingat. Alam mo na, taglamig na naman, Inday. Alam mo na. <laughs> Taglamig, taglamig na naman. Ingat, ingat, ingat. Happy birthday, Pimpim. And mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. God bless. Love you, love you.
Hello, good morning, Sisi Fermina. <laughs> Long time no see. Happy, happy birthday and more birthdays to come. And sana naman eh magkakaroon ka na ng baby <laughs> next year. Again, happy, happy birthday and hope to see you on live again maybe this week or next week. Happy, happy birthday, Mama. God bless.
Hello, hello everyone! Mega mega shout out! Ayan, magbabati na naman tayo sa isa nating mababait na admins, ka-team, kagrupo sa YT YouTube channel. So, ayan, si Fem, mega mega shout out. Happy, happy birthday to you. Ayan, dumagdag na naman tayo sa edad natin. So, ayan, stay pretty, stay mabait, at minsan makulit ako sa inbox mo. Ayan, palagi, ayan, nagre-reply ka kaagad. Thank you so much, Sisi Fem, sa mga tanong ko. At very supportive din. Wishing you all the best in life, Sisi Fem. And God bless you always and also to your family. Once again, Sisi Fem, thank you so much sa lahat at sa mga support nyo, sa mga lahat ng mga admins. Ayan, once again, happy birthday. We love you and God bless you always. Mwah.
Hello! Magandang buhay sa lahat na nanonood ngayon. Nais ko lang magpasalamat sa mga ka-team ko, family sa Diversity. Maraming maraming salamat sa mga greetings nyo. Kahit alam nyo naman di ako nagse-celebrate. Ayan, thank you, thank you. Pinapaiyak nyo ako, namumula na yung mata ko. Maraming maraming salamat sa mga love and support ninyo. Thank you so much, guys. Ayan, thank you, thank you sa pagpatuloy na pag ano sa akin, suporta. Especially manager, Ate Liz, Ate Tisay, ayan, Ninang Naomi, thank you so much sa love mo. Ate Maymay, Ate Ma, Sis Bebs, ayan, kayo-kayo dyan. Maraming maraming salamat, Ate Lola. Thank you, thank you, Ate Blanche. Maraming salamat sa pagbigay ng greetings. Love you all, guys. Thank you, thank you. Dito lang si Fem kung kailangan nyo. Maraming maraming salamat. Happy, happy lang. Thank you, love you all.